Tuloy ang kilos protesta sa pamamagitan ng White Ribbon Walk Against Corruption ng Tindig Pilipinas Coalition upang hinging mapanagot ang mga nasa likod ng katiwalian sa gitna ng mga pagkamatay dahil sa bahang idinulot ng mga guni-guning flood control projects. Pinangunahan ito ng August twenty-one Movement, Akbayan, Liberal Party, Magdalo Members at Makati Villages Council. Matapos nito, nagsagawa sila ng programa sa Ninoy Aquino Monument sa kanto ng Paseo de Roxas. Ngayong meron ng arrest warrant para sa dating kongresistang si Zaldy Co at iba pa kaugnay sa flood control anomaly, sabi ng koalisyon.
Sana hindi ito maging uh, dahilan para mag, uh, mag-let go ng konti ang mga tao because it, the, the fight is not through until we see some people going to jail. We have to uh, make sure that these people stays in jail.
Positibong hakbang na iaresto si Zaldy Co, pero alalahanin din po natin na um, huwag siyang patahimikin. Bagamat may mga uh, dubious content dito sa testimonya niya, sana bigyan siya ng due process para mailabas din niya yung ebidensya na inaalam niya.
Mga grupo naman ng kabataan at estudyante ang nagkilos protesta sa Mendiola sa Maynila. Ang Artikulo onse na koalisyon ng mga sectoral at progressive organizations nagmarcha sa U P Diliman Campus.
Ang paninindigan namin ay dapat lang managot si Marcos, si Duterte at lahat ng sangkot sa corruption. Walang dapat sinuhin. Walang dapat malibre.
Inanunsyo rin ng Artikulo onse na lalahok sila sa kilos protesta sa November thirty sa Rizal Park, Luneta. Samantala, inilunsad naman ng Catholic Advocates for Responsible Electorate ang Prayer Warriors Against Corruption Campaign na layong hikayatin ang mga mananampalatayang Katoliko na ipagdasal ang ating bansa.
Aside from going out in the streets, shouting and condemning officials, government officials who have really committed, well, should we say, abuses and corruption against the government, we would also want uh, to encourage our people that we should be prayerful, that we are asking the blessings of the Almighty God, and of course, particularly the Blessed Mother, who has always been victorious when it comes to battle against corruption.
Hinikayat din ang mga prayer warriors na gawin ang nine o'clock habit na pagdarasal. Pati ang grupo ng mga negosyante naghahanap na rin ng sagot kung kailan kaya may mapapanagot.
Let the law take its course. But they have to keep in mind that the public are looking at the results. There must be some finality.
That problem of corruption will keep coming back because uh, the, the system really incentivizes politicians to steal, you might say steal from the government, uh, in order to uh, keep themselves in power.
Bukod sa pagpapanagot sa mga sangkot sa katiwalian, mahalaga rin daw na magkaroon ng reforma.
We actually need uh, reforms uh, in the system. This is a great opportunity because of the public outrage uh, to keep the pressure on our legislators to pass uh, the long delayed and much needed reforms.
There's hope for the public because our government, I think, is doing their best. But we need to put pressure that people should be made accountable. Kulong, conviction, bantayan natin. Let's be patient.
Para sa G M A Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.